Kabanata 275. Tatlong pagpipilian. Nagalit si Baron nang marinig ang sinabi ni Cyrus remarks and hissed with a sullen face, "Emph. Ikaw ba seryoso isipin na ang Chases ay hindi maaaring tumigil? Umalis ka sa bayang ito. Sino ka sa tingin mo ay? Ang aking mga binti ay gumagana ng maayos. Walang makakapigil sa akin. Kung gusto kong umalis." Natahimik si Cyrus habang nakatitig mahirap sa ilog sa kanyang harapan. Kahit na siya hindi maihayag ang kanyang tunay na pagkatao sa oras na ito, siya ay dumaranas ng unti-unti ngunit matatag pagbabagong anyo. Noong nakaraan, imposibleng sabihin niya mga ganyang salita. Gayunpaman, hindi nagtagal ay napagtanto niya na ang common courtesy na ipinaabot niya sa iba ay wala dala ang paggalang na natanggap niya bilang ganti. Malinaw na maliwanag na kabilang si Baron this kategorya ng mga snobbish na individual. Kaya, nagpasya si Cyrus upang magpakita ng walang takot at makipaglaban din bilang tugon ang mapang-asar na ugali ni Baron sa kanya. Si Baron naman ay naisip na kung ano ang sinabi ni Cyrus sa puntong ito ay ganap na tumunog katawa-tawa. Ang pamilya Chase ay ang pinakamaimpluwensyang pamilya sa bayan ng Hollandiad. Magkakaroon sana ng pagkakataon si Cyrus yumigtad ng bala kung nakarating siya sa ibang lugar, ngunit sa kasamaang palad, dinala siya ng swerte dito, kung saan siya naroon nasaktan si Chases. Sigurado si Baron na si Cyrus ay kasing ganda ng nawala. You're far too overconfident. I understand that bata ka pa at hindi ka pa natutong kontrolin ang iyong sarili emosyon, ngunit kung patuloy kang kumilos ng ganito, magagawa mo ito. Good, sagot ni Baron. Totoo naman na overconfident ako, pero yun lang dahil naniniwala ako sa aking sarili sapat na upang maging gayon. Meron ka na authority to make me end our relationship with Margot kung labag sa kalooban ko, mahinahong tugon ni Cyrus Gawi habang nakatitig kay Baron. Wala akong autoridad, siniko ni Baron si Cyrus at napasigaw sa sobrang galit, sige, sabihin mo sa akin. What the? Ang impyerno ay nagbibigay sa iyo ng isang malakas na pakiramdam ng tiwala sa sarili. Galing ka ba sa isang kilalang pamilya o mayroon mga koneksyon? Itinuturing mo ba ang iyong sarili na nasa isang mas mataas na antas kaysa sa iba dahil lang sa alam mo, Jonathan? Nanginginig ang kanyang katawan sa galit. At ang kanyang mga mata kumikinang sa pagkabigo habang nagsasalita. Walang ideya si Cyrus na sinabi ni Baron. Ang mga salitang iyon sa kanya ay puro dahil sa mabuting kalooban. Walang balak si Baron na paghiwalayin si Cyrus at Margot mula pa sa simula.
Pagkatapos gumastos ilang oras kasama si Cyrus, naisip niya na siya ay isang medyo mabuting tao. Sa kabila nito, si Baron ay hindi nasisiyahan sa mapagpakumbabang pagpapalaki ni Cyrus at naniniwala na kung pinahihintulutan niya siya at si Lavery na maging magkasama, ito ay haantong sa maraming problema sa mahabang panahon termino. Alam na alam ni Baron na si Margot hinabol ng isang patay na natatanging lalaki. Kung kaya ni Cyrus hindi tumutugma sa kahit na sa hangganan ng mga pamantayan ng pagiging isang taong maimpluwensya at kapansin-pansin. Pagkatapos siya at si Margot ay hindi mabubuhay ng masaya at masaganang buhay magkasama. Dahil dito, humiling si Baron para makilala siya ni Cyrus dito para lang masabi niya ang mga ito mga salita sa kanya. Naniniwala na ang paraan ng kanyang pagtugon matutukoy ang lalim ng kanyang pagmamahal kay Margot. Kung lumayo si Cyrus at agad na tinapos ang kanyang relasyon kay Margot, pinatunayan lamang nito na mayroon siya. Hindi siya minahal noong una. Sa kabilang ibayo ng ang barya, kung totoong mahal niya siya, binalak ni Baron panatilihin siya sa kanyang tabi at iayos siya sa isang matagumpay lalaki. Bagamat hindi magagarantiyahan ni Baron si Cyrus isang prominenteng posisyon kung saan hahanapin ng lahat siya, may tiwala siyang magagawa niya man lang matagumpay. Gayunpaman, labis na nalungkot si Baron kay Cyrus kay abangan kahit hindi niya piniling tapusin ang kanyang relasyon kay Margot sa harap ng banta ni Baron. As naniniwala siya na ang mga kabataan ay dapat panatilihin ang kanilang kahinhinan gaano man sila matagumpay. Naging anuman, hindi ito nagawa ni Cyrus. Dapat isipin mo na ang mga taong hindi nagmula hindi kailanman magtatagumpay ang isang kilalang background ng pamilya. This society, right? Malambing na tanong ni Cyrus kay Baron. Kung sabihin, pwede pa rin sa iyo para magtagumpay kahit hindi ka galing sa prominent pamilya, ngunit hindi ka makakalaban sa habol kung wala kang matibay na suporta sa pamilya. Matt, ang pinuno ng pamilya Chase, ay ang pinakamayamang tao sa bayan ng Hollandiad. Isa siya sa pinaka-top 10 maimpluwensyang mga tao sa Solbury City, sa mga tuntunin ng parehong kanyang kayamanan at kapangyarihan. Maliban sa pagkakaroon ng magandang relasyon sa alkalde ng Solbury City, siya rin nakilala si Jim at marami pang ibang big shot sa pareho ang pribado at pampublikong sektor. Not to mention na siya alam din ang maraming mafia sa buong bansa.
Paano maaari ka bang makipagkompetensya sa gayong makapangyarihan kalaban? Ano ang mayroon ka na magbibigay sa iyo ng A? Nakikipaglaban ng pagkakataon laban sa kanya. Akala mo ba talaga maaari ka lang umasa kay Jonathan para tulungan kang makiusap awa? Si Baron ay todo trabaho at rumbled. Nang marinig iyon, napailing na lang si Cyrus at ngumiti ng mapait na walang sinasabi ni isang salita. Ano hindi alam ni Baron na sina Jonathan, Matt, at Thomas ay, sa katunayan, mga kampo ni Callum at lahat sila sa palad niya. Obligado silang tugunan sa kanya ng may lubos na paggalang at kagandahang asal sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya, Mr. De La Cruz. Bakit ka nananatiling tahimik? Do you just realize gaano ka naging katanga? Naisip mo na ba kung paano maliit ka kumpara sa isang big shot na katulad niya? Baron, tanong niya habang naka-eyeball si Cyrus. Ganun pa man, nanatiling tahimik si Cyrus. Bibigyan kita ng tatlong pagpipilian. Ang una ang pagpipilian ay para sa iyo na tapusin ang iyong relasyon sa akin. Apo. Kung gagawin mo ito, bibigyan kita ng malaking halaga pera pati na rin ang tulungan kang malutas ang isyu sa hinahabol. Paano ang pangalawang opsyon? Tanong ni Cyrus nang hindi nagbibigay ng anumang pag-iisip sa unang pagpipilian. Ang pangalawang pagpipilian ay para sa iyo na maghanda upang mamatay. Kapag nagpasya ang pamilya Chase na sundan kapag hihiganti, walang paraan na tutulungan kita o tatayo para sa iyo. Patuloy ni Baron habang nakatitig kay Cyrus. Paano ang pangatlo? Tanong ni Cyrus. Huminga ng malalim si Baron at nagpatuloy. Ang pangatlo ang opsyon ay tutulungan kitang lutasin ang usapin tungkol sa The Chases and give you my blessing to marry Margot. Ako mayroon kang isang kahilingan, gayon paman, at iyon ay para sa iyo na manatili kasama ko simula ngayon. Gagawin ko ang lahat para makatulong lumaki ka sa isang mas malakas at mas matagumpay na tao. Ikaw hindi ako makakaalis sa tabi ko hanggat hindi ako kumpiyansa may sapat kang kakayahan para pangalagaan si Margot sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Doon at pagkatapos, sa wakas ay naunawaan ni Cyrus kung saan galing ni Baron. Sa madaling salita, tumingin si Baron down sa Cyrus at ninanais na magayos sa kanya sa isang mas mahusay lalaki. Kung ibang tao ang naiharap sa gayong gininto ang pagkakataon, tiyak na gagawin nila lubos na magpasalamat at sabik na tanggapin ito. Maging iyon kahit papaano, si Cyrus ay hindi isang ordinaryong tao, siya ay isang hiyas sa korona. Hindi ang pamilyang Suarez o ang pamilyang Chase ay kapansin-pansin sa opinyon ni Cyrus.
Hindi siya maaaring maging nag-aalala tungkol sa kung gaano sila kalakas at hindi mas matagal sa mod na mag-aksaya ng oras na makipagtalo kay Baron. Sa pag-aakalang wala itong kabuluhan kahit na kaya niya ma-promote sa tulong ni Baron. Si Cyrus na ngayon ang pinakamayamang tao sa mundo. Siya hindi nangangailangan ng tulong ng sinuman. Lahat ng kailangan niyang gawin ngayon ay pakasalan si Margot sa lalong madaling panahon. Mula sa kanya pananaw, lahat ng iba pa ay walang kabuluhan. Gaya ng inakala ni Baron na papayag si Cyrus sa kanyang ikatlong pagpipilian ng hindi nag-iisip ng dalawang beses, Cyrus nagpahayag ng kanyang desisyon. I'm sorry, pero wala akong pipiliin sa kanila. Eh anong sabi mo? Nagulat si Baron ng kanyang buhay, ang kanyang mga mata bulking out sa kanyang ulo bilang sa kanya nalilitong tingin ang bumaon kay Cyrus. Sabi ko wala akong pipiliin sa kanila. Cyrus inulit ang kanyang pangungusap, lumingon, at malapit na para umalis. Sa sandaling ito, sumugod si Margot mula sa likuran at sumigaw, "Cyrus, nababaliw ka na ba?" Agad na nasalayan ni Cyrus si Margot, siya tanong na may naguguluhang ekspresyon, "Margot. What are ginagawa mo dito?"